Tuloy-tuloy ang serbisyo, tuloy-tuloy ang uh, ang pagtutulungan. Yan ang tema ng ating Kapaskuhan ngayon. No, no matter what. Ito po ay ah, matagal na po, tradisyon na po dito sa lungsod ng Calamba ang pagkakaroon po ng ah, mahabang selebrasyon ng Kapaskuhan. No? At ah, taon-taon po meron po tayong ganito, mas, mas pinalawak, mas pinaganda, siyempre mas pinasaya. So, inaanyayahan po natin ang mga taga-Calamba at maging mga karatig ah, bayan po natin dito sa Laguna na magpasyal po kayo dito at ah, masaya po, no, ang uh, celebration. Ang pamaskong handog, handog po ay ready na po, no? Mahigit dalawang daang libong pamilya ang makikinabang po niyan. At uh, ulitin ko lang po, ikaapat na taon na rin po ito. Programa po ito. Hindi lamang po ito ah, programang pang ah, madalian, kundi ito ay matagalan na po ito. Kasi ito po ay ah, batas na po dito sa lungsod ng Calamba.